Nangangamoy street foods na naman mga kaibigan, kaya lapitan na kaagad natin yan. Aba, maganda ang presentation ng mga paninda.
Gurano po sa squid balls?
Atin po.
ten.
Mm-mm.
Duwa daw tabi.
Malinis ang paninda dito mga kaibigan kasi may takip, hindi siya maaalikabukan at special yung lutuan. Nilalagay niya sa ano, street foods machine. Umaasenso na talaga ang mga street food sa Pilipinas. High-tech na din mga kaibigan. Luto na nga siya mga kaibigan, pinakulo-kulo lang. Lagyan na natin ng spicy sauce para malasa.
Ito na pala mga kaibigan, nakuha natin pwesto na kakainan natin ngayong lunch break. O yan o. May nakaparking na tricycle. Sorry sa iyo. Dito ako kakain. Out pala mga kaibigan sa mga taga Tigaon, CamSur. Dito, dito na tayo kakain mga kaibigan. O. Dito na yung baon natin. Sa plastic lang ko nagbaon ngayon mga kaibigan ng kanin. Kasi in-sterilize ko muna yung baonan ko. Sterilize ko sa mainit na tubig. Sa lakas yung baonan ko mga kaibigan. Ito yung ulam natin, oh, squid balls. Lagay natin yan dyan lahat mga kaibigan. Gutom na ako eh. Kailangan ko nang kumain. Ang sarap ng sauce mga kaibigan. Oh. Mm. Anim na piraso ng squid ball mga kaibigan. twenty pesos. Baka anim na subo ko lang ito mga kaibigan. Mm. Mm. Paborito ko kasi mga kaibigan ng squid balls. Napakalasa. Basta street foods the best. Bagay talaga dito sauce. Huwag suka. Ang sausawan dito, sauce talaga. Na yung sweet and sour kagaya nito. Very malasa talaga. Masarap to the max. Kaway-kaway sa mahilig sa squid balls. Nakasakay pala ko mga kaibigan sa tricycle. Nakaparking na tricycle mga kaibigan. Dito na tayo inabot ng gutom. Kaya dito na rin tayo kumain.
Pasensya na mga kaibigan, maingay dito. Nasa tabing kalsada tayo eh. Maraming dumadaan. Marami din dumadaan na tao. Hmm. Ito, squid balls. Hmm. Busog naman tayo nito mga kaibigan. Solve na solve. Pagka street foods yung ulam ko mga kaibigan. So, ala akong ginaganahan kumain. Mura pa. Mm-hmm. Pati plastic, gusto ko nang kainin eh. Mm. Ah, na squid ball, squid ball stock, sakto na. twenty pesos. Saan aabot ang twenty pesos mo? E di sa squid balls. That's all. Mabuhay!